Sa GTA, tambay ka lang.
Kaya yabangan mo ko. Tambay, putang ina mo.
Siguro, Yowe, mamaya na tayo.
Yung
Buhayin muna natin yun.
20, 20,
kinikita mo ng isang taon, isang araw ko lang. Bobo.
So, ganito kayaman si Boyet. Tutubusin natin, ikikwentahin natin yung isang taon ni Yowe, ha? Kung gaano kayaman si Boyet, okay? Kikwentahin natin. Ngayon, kikwentahin natin yung kinikita ni Yowe. Kung totoo siya, di ba? Teka lang, bilangin ko lang sa kamay ko. Sponsor. Sponsor, kick, mission. Mga sabihin na natin ganito, per month si Yowe, 1M to 1.5. Siguro average per month ni Yowe is, sige, ganito na lang. Hindi ako sure ah. Tingin ko lang to guys ah. Tingin ko lang to ah. So, 12 months ni Yowe. 12 months ni Yowe, isang araw ni Boyet. Okay, 16M per day si Boyet, Pops. Ganon kayaman si Boyet, guys. 16M per day. Ay, di pala, mali pala yung mali pala. Tapos, itatimes mo yun sa times 365. Putang ina mo. Boyet, anak ni Pacquiao. Gago ka. Ang yaman mo nga dun, Boyet.
uy, 24, 24/7 sa GTA, tambay.
Putang ina ka. Putang ina mo, ikaw nga ito nagdodota lagi. Bobo ka eh.
Nagdodota lagi! <laughs> Tangina, tunog na tunog na insecure, Pops. Ba't ganun? Gago, tunog inggitero.
Putang ina mo eh.
Uy, 24, 24/7 sa GTA, tambay.
Putang ina ka. Putang ina mo, ikaw nga ito nagdodota lagi. Bobo ka eh. Putang ina mo eh.
Ngayon, titignan natin yung mga YouTube ni Boyet. Nag-YouTube daw to eh. YouTuber daw to, brad eh. Teka lang. Hanapin ko lang ah. Sino ba meron nun? Ano ba name niya?
Wala ba YouTube to? Huwag kikita pa yan. Hindi na, pakitain na natin, Brad. Para gumaan-gaan buhay na ito. Wala akong pake kung kikita siya or ano. Bigyan natin ng exposure, di ba? Ano yun? Ritz Official 05, okay. Ritz Official 05. Ano siya? Rapper! Gago ka, rapper, Brad. Pakinggan. Pakinggan natin, ha.
Hanggang dito na lang, gusto ko na din matapos. Mga pinaramdam mo sa'yo din matatapos. Hindi na ako muli pa sa'yo matatakot. Kinalimutan lahat sapagkat ayaw nang maranasan pa ang bigat ng mga
Putang ina, pati sa pagkanta nakamintos.
nararamdaman.
Putang ina mo, basura. Ano yun? Puta, kahit naka-jeep ako, di ko papatugtugin yan, brad eh. Putang ina mo. Ilang months mo ginawa to? Sobrang pangit. Putang ina mo, tunog basura. Ito angas. Puta, halatang kuya niya yung nag-comment eh. Kuya niya, pinsan niya, tatay niya. <laughs> Putang ina mo. Tingnan nga natin yung Instagram. Boss Urs! Ewan ko, si Boyet. Pinapakinggan ko yung mga tugtugan niya.
Hindi na masasaktan. Hanggang dito na lang, gusto ko na din matapos.
Hey!
Mga
Tangina mo, kumakanta ka na lang. Kumakanta ka na lang, nakamentos ka pa. Buwisit ka. Kinang ina mo, pag yan napatugtog sa jeep, bababa agad ako. Papara agad ako. Gago ka.
pinaramdam mo sa
Puti na lang, Dota player ako. Putang ina, nakaka-proud. Buti nag-Dota ako, di ako nag-addict, brod. Puta, nasa tamang landas pa yung buhay ko, brod. Guys, kukwentahin natin yung 6. Ito yung sinasabi ni Boyet na 12 months niya lang, ha. Uy, Diyos ko, pinapanood tayo ni Sunshine. Diyos ko, joke lang. Joke lang, Sunshine. Kikwentahin lang natin yung... Magkano yun yung per day ni Boyet? Na 12 months daw ni Yowe. Ito yung per day niya, di ba? Tama ba? 16. 16M na lang. Sakto na natin 16M. Ito yung per day ni Boyet. Tapos, itatayo ba natin sa buong taon na lang? Masyadong malaki yun, gago. Kinong ina mo. Baka may ano naman to. May holiday to eh. Bawasan natin 350 na lang, di ba? Sige na, times 365 na natin. Putang ina mo. Bilyonaryo, brad. Puta ka, para kang NBA player pala, Boyet. Putang ina, daig mo pa ata si Villar, brad ah. Di ba? Di ba ganun yun? Daig niya pa si Villar. Bobo ka, Onan. Mali ka. Tama yung pinakita ko. Kasi nakita ko na yung kahapon eh. Ay, kagabi. <laughs> Mga tanga kayo, akala nyo sa akin. Mali-mali info.
Yung banga mo, pro player, putang ina mo, dahakan kita.
Magpadamihan kayo ng sub sa akin.
Tignan mo, guys. Ni isang word, walang sinabing kayabangan si Yowe, guys. Ni di niya sinabing pro siya, di niya sinabing streamer siya, wala siyang binanggit about sa pera, wala siyang binanggit about sa sasakyan, bahay. Ba't ka tuloy sa bibig niya, no? Sobrang ingitero niya ba? Legit? Pakinggan mo, ah.
Dota lagi, bobo ka eh. Putang ina mo eh.
Sige. O ayan na lang, magpadamihan na lang kayo ng sub. Total, ang yayaman nyo naman eh.
Bobong shoot kang putang ina mo. Yung banga mo, pro player, putang ina mo, dahakan kita.
Magpadamihan kayo ng sub sa akin.
Yayabangan mo.
Eh, putang ina.
Sobrang insecure niya guys, no?
Wala naman akong pinagyayabang na pro player ako eh.
Oh, eh, wag ka na umiyak.
Sabi ko lang, well known lang ako.
Tangina mo, sige na, mag-content ka na. Wala akong time sa'yo.
Sino ba umiyak? Ikaw lang naman umiyak eh.
Sir, sir, sir.
Mag-content ka na.
Di naman kita kinausap kanina eh.
Sir, wag na po kayo.
Ikaw lang
Guys, alam mo, kung yung mga Dota player gusto ng content, magdo-Dota sila, hindi sila mag-GTA. Kaya yung mga Dota 2 pro player nag-GTA para lang ma-try yung laro or ma-enjoy nila na mag-iba naman ang game, hindi lang puro Dota. Okay? Gets?
Eh, wag
yung sumabat eh.
Okay.
ka na umiyak. Eh, putang ina, papansin.
Sir, sir, wag na kayo.
O, dito nyo na lang buhos yung ano nyo. Diyan nyo na lang buhos yung
Sir.
Siguro
Pampalipas oras. Hindi naman sa ganun, ini-enjoy lang talaga.
kung walang GTA, wala
Wala, ini-enjoy lang talaga namin pag-GTA, brad eh.
kang
Kasi madami kaming nakakilalang ibang tao. Madami kaming nakaklose na ibang tao. Di ba? Kunwari, mga LNF, sila Bell, sila Reed. Di ba? Nakilala din namin sila. Eh kung nagdodota kami, basta, gets nyo na yun, kinangina nyo. Pag puro Dota lang, kami-kami lang mag-uusap-usap.
buhay.
Wala ka dyan, basta ayoko, ayoko.
Oo nga, sir. Eh, kung mayaman po
Eh ngayon, nakakatawa nga yung game na to eh, no? Nakakatawa yung, kunwari, kung gusto mo magkaroon ng kaibigan siguro or makakilala ng ibang tao, siguro, ito yung the best na laro na laruin nyo. Yung GTA. Legit. Kaso, yung problema nga, madami rin toxic. Pero normal naman na yun eh, sa lahat ng laro eh. Or sa lahat ng bagay. May mga toxic talaga na tao eh.
po kayo, lapag niyo siguro mga pera niyo po.
Hindi lang naman sa GTA.
Ay, naku, padami ng pera.
Nakakalaro mo supporters mo. Yes. Di ba? Nakakalaro natin yun.
Ang init din
Sila, madami tayong nanonood na viewers na nakakalaro natin ngayon eh, di ba? Nakaka-close na din.
Well, tara na kaya.
ng kuko. Tara na, tara na.
Buhayin mo. Okay, ano mo ako?
Tara, bahay na. Bahay na.
Go, mag-carry mo ako para di masakit sa mata mo.
Tama na yan, tama na yan.